So yun guys, welcome back ulit sa aking YouTube channel. Magandang magandang araw po sa inyo lahat at sana po ay pasensya na kayo. Now lang ulit tayo nakapag-upload, na late tayo ng upload. So medyo masama kasi yung ating pakiramdam guys. Pinilit lang natin punta kay Idol Diwata dahil sa mga request ng ating mga kababayan. Marami. So yung guys, welcome back sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyo. Ikot-ikot muna tayo dito kay Idol Diwata guys ngayong araw ng ano bang araw ngayon. So yun, maraming salamat sa inyo guys. At update tayo dito kay Idol Diwata. Maraming salamat sa inyo guys ha. At may grab shoutout muna tayo dyan guys sa inyong lahat. Sa ating mga masugid na kababayan. OFW man, no? Yan, maraming salamat po sa inyo. So, ayan, update tayo ngayong araw ng Huwebes, guys. Thank you, thank you very much. Kaya dinab ko na lang to at merong ano kasi guys, sounds, may nagkakaraoke dyan sa parisan ni Idol Diwata. Kaya pinalitan muna natin ang audio. Dinab ko lang muna. Maraming salamat sa inyo. Si ate, ngayon ko lang nakita, nagkaroon daw siya ng sakit dyan guys, no? Ilang araw siyang walang duty. Ngayon ko lang uli nakita. So yun, maraming salamat sa mga umaantabay sa akin dyan sa aking pag-upload. Maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan dito, ayan yun yung mga kababayan natin na kumakain. Dami, dami na naman tao guys, hindi nawawalan ng tao. So ganyan kabango si Idol Diwata ngayon. Tapos congratulations. Meron na si Idol na bagong album guys, no. Kakantahin daw yan at meron pa siyang panibagong album na darating. Kakantahin niya daw sa kanyang birthday. So maraming salamat sa ating mga kababayan na sumusuporta sa aking YouTube channel. Ayan, tinanggalan ko muna ng original sounds yan guys. Dinab ko lang. So ayan, ikot-ikot tayo. Yun, dun sa may, nakita niyo ba yung box na yan? Ayan guys, so may karaoke dyan, may kumakanta. Yung kanyang best friend.
May magic sa wallet mo. Piliin yung Maggi Magic Sarap Budget Triple Pack. 2 pesos ang savings mo.
Yan dito guys, no? Yan, panibago na naman tayong ikot dito. So yan, nilinis ko lang yung sounds guys, tinanggal ko yung original. Kaya ikot-ikot muna tayo dito sa parisan ni Idol Diwata, Pasay City. So yan, ganyan kadami yung ating mga kababayan.
Na kumakain yan kasama yung mga chikiting at mga anak-anak nila guys. Yan, no? Kumain dito kay Idol Diwata. Medyo masama ang panahon dyan at umuulan-ulan, no, nung tayo ay pumunta dyan ngayong araw. So maraming salamat sa inyo guys ha. At medyo masama rin ang aking pakiramdam. At medyo masakit yung aking lalamunan. Kaya lang pinilit ko magpunta dyan guys para maka-update tayo dun sa ating mga kababayan nagre-request na dapat daw po araw-araw tayo nakapag upload kay Idol Diwata update. No, araw-araw naman po ako nag-upload, kaya lang talagang kailangan mo nang magpaliban ng isang araw, dalawang araw bago tayo mag-upload ulit. Kasi nga po may trabaho tayo, no. Panggabi, kailangan matulog. Yan. So ayan, nakita nyo naman yung ating mga kababayan. Talagang sabik na sabik, no, kay Idol Diwata na makita. Yan din si Idol Diwata guys, pagala-gala lang dyan. Yan yung mga kababayan natin, no. Tuwan-tuwa yan kay Idol Diwata. So maraming salamat sa inyo guys ha. Magandang araw po sa inyo lahat. Yan, maraming salamat po. So ayan, dito, tambay muna tayo dito guys. Ayan, dito nga sa may puno. Dito ako nagtambay sa may puno guys. Para makita nyo lahat yung taong dumarating at kumakain. So ayan, didikit tayong konti dun sa may cashier. So hindi masyadong dikit at baka mapagalitan tayo ni Idol Diwata. Siya nga pala guys, nagdagdag na si Idol Diwata ng CCTV dyan, no. Ang dami niya ng CCTV dyan na nakatambay. Loob at labas meron na siyang CCTV. Ngayon, nagtataka ako't malinis yung kanyang harapan, walang mga nakaparking. Kasi merong traffic enforcer nang nakatambay dyan sa gilid niya, no? Binabantayan talaga siya. So yan yung ganap ngayong araw ng Huwebes guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, ulit ko nga, medyo masama yung ating pakiramdam. Kaya hindi na tayo nagtagal masyado dyan kay Idol Diwata. Pero inabutan pa rin tayo ng ulan. Lakas kasi ng ulan dyan kanina guys. Mga past 11, no, ng umaga. Ang lakas ng ulan. Hanggang hapon, hanggang dito sa amin sa trabaho ko, ang lakas ng ulan. So kaya hindi na ako nagtagal dyan guys. So maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Sa mga sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat po. God bless you po sa inyong lahat. So ayan guys, ipakita ko sa inyo yung kumakanta. Oh. Yung kaibigan ni Diwata guys, ang lakas ng kanyang ano, video okay dyan sa may mini store niya. Ayan yung dalawa. Maghapon po yan, kanta ng kanta daw. Yan na, pagpanood ko doon sa live ng mga nagla-live dyan, kaya nakamute. Ang lakas ng kanilang boses.
Sobra yung ano nito, walang katigilan, hindi nananakit yung lalamunan sa kanta ng dalawa na yun guys. No, kanta na sila ng kanta maghapon. Tapos meron silang mga request-request na kanta eh. Meron din mga kumakantang customer kaya naaaliw doon sa parisan ni Idol Diwata dyan sa may Pasay City. <clears throat> Grabe yung video okay na binili ni Idol Diwata. Ang lakas. No, kaya yung iba hindi nakakapag-live dyan guys, no? Nakamute. Nakapag na live naman pero nakamute. Kasi nga ang lakas ng sound system ni Idol Diwata dyan. So ikot-ikot lang ako dyan guys kasi nga may sounds. So ayan ang mga kababayan natin. Ang daming ano, bagong menu ni Idol Diwata. May menu na naman siyang panibago. So ayan, dumikit ako dito sa mga Caldero Boys. Ayan, lalaki ng kaldero nila. Tuwan-tuwa yung mga ano, yung mga customer sa ang daming sabaw. Kumain ako dyan kanina guys, hindi na ako nag-video kasi nga medyo umaambon. So ayan, tingnan nyo naman guys, so kalderong pritong baboy. Ayan, may kasamang taba. Ang sarap niyan guys, lalo may sabaw. Pigaan mo ng kalamansi with toyo, ang sarap guys, ang lutong. Crispy crispy yung pagkakaluto. So yung iba may take out kasi nga umaambon. Yung iba naman dyan kumain. Pabalik-balik sila, no? Dami kasing kanin. Yung kanin pa lang, solve na solve ka na. So ayan, maraming salamat po sa inyong lahat ha. Sa inyong pagsubaybay. Pasensya na po kayo sa aking boses at medyo matamlay yung aking boses ngayon. Masama po yung aking pakiramdam. So pinagbigyan ko lang yung ating mga kababayang kahilingan nila na dapat daw po ay araw-araw makapag-update tayo kay Idol Diwata. Dito naman soft drinks yan. Truck-truck na soft drinks yung deliver dyan guys. Hindi nawawalan yan, no? Nakakatatlong truck sila maghapon hanggang apat na truck na soft drinks. Sa kanin naman guys, maabot sila ng hanggang 20 kalderong malalaki. Sa sabaw ganun din, 10 kalderong sabaw daw yung nauubos na maghapon. Grabe, ganun karami yung kumakain kay Idol Diwata. So maraming salamat, no, sa inyong suporta sa akin at hindi lang sa akin, kay Idol Diwata at sa mga sumusubaybay sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At kung nasaan man po kayo, ano, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. So yun, no, dito muna tayo standby kay Idol Diwata. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
So ayan, no. Kita nyo naman yung ihaw-ihaw ni Idol Diwata na manok. Ang lalaki din. Kung gaano kalalaki yung pritong chicken niya, ganun din kalalaki yung inihaw niya na manok. Malaki pa sa inihaw ng Mang Inasal. Juicy juicy din at masarap, malinamnam. Kaya subukan niyo magpunta guys, malapit. Diyan lang Pasay, no, Diokno Boulevard, malapit lang sila sa GSIS. Makikita nyo na agad kasi laging may tao. Yung kanyang parisan, hindi nawawalan ng tao guys. Mapapansin nyo agad na maraming tao. Kay Diwata na yung guys. So abang-abangan nyo din yung Calamba Diwata Pares Overload. See you soon, no? Kita-kita rin tayo doon pag binuksan na yun ni Idol Diwata. Kaya maraming salamat sa inyo guys, ha. Pasensya na kayo. At talagang pinagbigyan lang natin yung ating mga kababayan na makapag-upload tayo araw-araw. Hanggang 2 video araw-araw guys sa isang araw. Makapag-upload tayo. Para dun sa mga sumusubaybay sa akin, maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless you po. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Ayan guys, ayan no, may mga nakapila na naman tayo mga kababayan, no? Na ayan, pakita na ako dito guys, no. Medyo masama talaga yung pakiramdam natin diyan. So maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. Bye-bye.